Good morning! Oh, ito yung piggery ng isang customer ko, si ate. Tignan nyo sa loob, may ipa oh. Ayan oh, may ipa sa loob. Oh, oh ipa. Tapos, andun yung swimming pool nila oh. Tapos, andito yung kanya oh. Mm. Ayan, lahat ng lahat ng kulungan niya ganyan oh.
Iba naman dito. Iba dito sa baba, no?
Lahat ng kulungan niya ganyan oh, oh, ipa oh. Tignan nyo? Mm, ganyan. Para hindi kayo laging naglilinis ng kulungan, ganyan lang oh. Andun yung swimming pool nila oh.
Sa pili dyan.
Oh. Tignan nyo yung kanya, kulungan ni ate. Oh. Tapos, yung nandito, iba na naman dito. Oh.
Sa biik.
Oh, sa biik to. Oh, tignan nyo.
Sa mga pang ano yan.
Oh.
Ito rin ang
Oh, tignan nyo.
dito ang pagkain din, dito ang liguan.
Ah, ito lang pagkain nila. Dito rin yung kanila, oh. Swimming pool. Oh, ganyan, oh. Hindi siya naglilinis. Oh, ayan, oh.
Hindi mabaho.
Hindi mabaho. Oh, tignan nyo. Ganda, no? Oh, meron na naman kayong natutunan sa aking uh, upload. Oh, ayan. Kung marami kayong ipa, ganito yung gagawin nyo. Oh. Para hindi kayo laging nagpapaligo ng baboy, lagyan lang dito ng tubig. Oh, ayan. Oh, tignan nyo. Ang lulusog yung mga baboy niya.
Ano lang, dito lang.
Ganyan lang, oh. Tapos yung inahin niya, ganyan lang din. Ganyan lang din, oh. Oh, ipa.
Yan ang pang-inahin kasi.
Pang inahin, oh, ayan. Ayan.